Ayan guys, good afternoon. Nandito ngayon ako sa Barangay Busdak upang uh, mag-conduct ng uh, pagbisita sa ating barangay. Dahil uh, holiday ngayon. Nandito kami ni Kuya Jake at ni Kurasmag para magbuko juice muna. Dahil uh, relax relax muna ngayon guys. At, uh, wala nang trabaho. Ayan guys. Ayan nga guys, si Kuya Jake. Uh, nag-uumpisa ng parang tatagas yung bunsong ko na. Yung, hindi. Hindi, hindi. Ayan guys, oh. Ayan si Kuya Jake. Pakita mo muna. Pakita mo yung uh, sarili. Yan. Ayan si Kurasmag. <laughs> Ayan. Ayan po yung kina, uh, kinuhang buko. Hindi ko nagpaalam sa may-ari. Ayan guys. Saka meron ho rin kami ditong nilaga. Uh, para din kami nagpipiknik. So, ayan yung area ng Barangay Busdak. Ito yung tabing dagat, uh, low tide. Then ito yung aking uh, simpleng uh, water station. So, nandito ako ngayon sa kubo para magpahinga. Ayan, uh, busy-busy ho si Kurasmag. Ayan, ayan yung dalawa oh. Ayan. <laughs> Nahiya pa. And yes, yung aking uh, C C T V monitoring. Ayan. Ayan guys. Medyo makalat. Then, andito ang aking uh, dating manager na ngayon ay bakasyon para magtrabaho dito. <laughs> Siya ay nag-aaral ng uh, business administration. Yun nga bang kurso mo? Oh, yun. Na- napatango na siya. Ayan guys, yung aking uh, water station. So dadalhin namin yan sa kabilang isla sa Sitio Katakian. Ayan. Macho-macho si Kurasmag. So yun nga guys, papunta kami mamaya sa farm ng uh, ubasan. So papakita ko sa inyo kung gaano karami yung ubas na tinanim. And then yung mga mulberry, tapos yung kalamansian. So ngayon, hindi pa naman ganun karami, pero papakita ko na rin sa inyo para mamangha ang mga bawat uh, bibisita dito sa Barangay Busdak. Dahil meron palang ganong ubasan dito. Ito matatagpuan lang yon sa bayan ng Patnanungan. Yun nga guys, mamaya lang po. So yun guys, andito kami ngayon sa ubasan. Ayan. Ayot, sarami pala ditong.
Nilinis pala yung ubasan para mamunga.
Uy, baka may mais na sila.
So ayan guys, nilinis niya yung ubasan para mamunga na. Ayan siya oh. So ayun yung puno niya. Ayan. So ito yung na, one hundred puno to ng uh, ubas. Ayan. Kung mapapansin niyo siguro mga June mamumunga na to. Ayan si Gab, uh, namimitas ng mulberry. Oh, yung, yung, yung itim. Ayan, ayan. Ayan. May pa, may pa. Pa, ano na doon. Ito. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan pa. Yun. Dali. Ayan.
Saan diyan sa akuan? Di, dito, dito, dito.
Ito guys. Ito,
Dito, mas madami ang bunga. Na-harvest ko na iba.
ayan guys, oh.
Ubos pati talbo.
Sabi mo eh, mabilis mo naman mamunga. Eh di.
Pag ito pinutol, ang dami niyan, puno halos yung naka, nakaraan, pinag-harvest lang. Wala man nagkukuha.
Kaya nga inang gano'n natin.
Gusto ko nga ikuha ni Kwanto, parang picking sila mamimitas ng mulberry. Sarap niya pag yung hinog na hinog na matamis. Pero pag ganito, maasim.
Di ba, pang sabi mo pa sugar eh.
Oo, oh, ano sa pampababa ng blood sugar.
Ay, pahinga ko, dadalhin ko sa katakyan. Pwede?
Ah, kahit harvestin mo na lahat yan.
Harvestin ko na lahat.
Lahat ng hinog.
Hala. At papaka, ibibigay ko kay mama.
Tulong ako nito mag-harvest.
Ayan guys, yung mulberry ni uh, Greg. Parang tungaw ano. Ayan guys, yung uh, kalamansi na namarkot niya. So ayan. So antay lang kami ng ilang buwan. Tataas na rin to. Pero siya may bunga na. Ayan guys, oh. So itong tanim namin to, nasa forty peraso pa lang to. Ayan guys, oh. May bunga na siya. Ayan. So yun guys, wala pang bunga yung aming ubasan. Yung aming mulberry, ubos na ang bunga. Ang aming kalamansi, wala pa rin, maliliit pa rin. Kaya next time na lang siguro guys, papakita ko sa inyo kung uh, namunga na ang aming ubasan at kalamansian at ang uh, mulberry. Yun lang po guys, maraming maraming salamat.